Maligo kami sa dagat, guys. Abangan nyo yung ano, yung vlog ko doon sa dagat. Kasama ko yung aking anak, asawa niya. Siyempre, andito si Kuya. Ayan yung kuya namin. So, abangan nyo guys yung vlog natin doon. Mukbang natin sa dagat. Guys, andito na kami mga kamukbang sa dagat. So nakarating na kami dito sa dagat mga kamukbang. So ayan yung dagat na pagliliguan namin mga kamukbang. So ayan, napakalinaw yung dagat mga kamukbang, oh. Ayan, oh, kitang-kita yung ano, kitang-kita yung mga bato sa loob, napakalinaw. So ipapakita ko sa inyo yung lugar mga kamukbang. Let's go guys! Muna sa iyo mga kamukbang yung linaw ng dagat. Napakalinaw. Ayan, kitang-kita yung bato sa ano, sa ilalim. Kitang-kita yung mga bato sa ilalim ng dagat.
Guys, pinapainom nila ako ng tuba mga kamukbang. Itong mga anak ko, pinapainom nila ako ng tuba. So titikman ko na yung <laughs> tuba mga kamukbang na pinapainom nila mga kamukbang. Oh.
Buksan natin. Ayan.
Ito mga kamukbang, oh, tuba. Yung
Bagong-bago pa yan. Bagong kuha pa.
anong tawag ito? Sa Ingles, coconut juice.
Coconut juice, yes.
Coconut juice po mga kamukbang. Ah! Lasang ano? Lasang coconut juice, lasang nyog. Ito yung ano, ito yung panganay ko pala mga kamukbang. Ay mga kamukbang, ito yung panganay ko.
Sarap pa, masarap.
Ah! Sarap.
Ba, hindi sa dikit ng tubig.
Ha?
Lagyan ng hindi mo yung pamangkin. Ingatan mo yan, Justin!
Sten, bantayan mo yan.
May video na natin. Ito yung ano namin na
Ayan mga kamukbang. Dito na kami. Ayan, isang isda. Isang isda. Ganda ah. Ganda. Oh. Lang sa ano, tatay mga kamukbang eh. Siyempre, father like son, ayan oh. Ayan oh, yung gwapo. Pero hindi yan babaero. Hindi yan babaero, mga good boy. <laughs> So ayan na, ayan sila mga kumukbang. Oh. Darating na yung mga pinsan ko. Ayan, darating na sila. At enjoy kami dito mga kamukbang. Napaka-enjoy dito sa lugar namin mga kamukbang. Malapit sa dagat, malapit sa bundok. Talagang enjoy ka dito mga kamukbang.
Fresh ang hangin.
Fresh ang hangin. So napakasarap.
Talagang magiging fresh yung utak mo dito pagka
Oo. Kaya yung stress ko dito, nawala yung stress ko. Ayan, nawala yung stress ko sa ano, Manila. Ayan. So, siyempre andito yung ano, andito pala mga kamukbang yung ano, yung kapatid ng asawa ko. Ayan, si Beth.
Hi! <laughs> Hi guys!
Yan yung magandang kapatid ng asawa ko mga kamukbang.
Welcome to my vlog. <laughs>
<laughs> So,
ayan yung pinakagwapo, sabi mo.
siyempre, siyempre yung mga kamukbang, pakilala ko rin sa inyo yung gwapo naming bunso. Ayan, yung bunso namin na good boy.
Yung gwapo ng anak mo, kamo. Gwapo siya.
Ayan mga kamukbang, yung bunso namin. Dumating, ayan, sumunod sila. Ayan yung bunso namin mga kamukbang. So, dumating siya.
Yan ang
Ayan, thank you sa lahat guys ha. Salamat sa inyong lahat, sa lahat ng aking mga solid supporter dyan. Mga silent supporter ko, maraming maraming salamat sa inyo. Mga members ko, I love you sa inyo mga kamukbang. At enjoy dito mga kamukbang, napakasaya. Napakasaya dito sa lugar namin mga kamukbang. At abangan nyo yung mga susunod nating vlog. Marami akong vlog, marami tayong vlog mga kamukbang. Abangan nyo yung mga mukbang. So let's go mga kamukbang, abangan nyo lang ha.